Hi guys! Nag-rides nga pala kami sa Tanay at napunta kami dito sa napakagandang lugar na to. At dito nga pala yan matatagpuan sa may Tanay Highlands. Siyempre, dito sa Tanay. Tara, pasok tayo! At sa bungad pa nga lang nila guys, meron na sila ditong pastry at napakagaganda ng kanilang cake dito. At ito nga pala ang kanilang napakalaking garahe. O di ba ang lawak? At dito nga pala sa gilid ng motor. Tara, tignan na natin ang loob nito. At di ko nga akalain guys na ganito pala kaganda to. Napakalinis niya at napakalamig ng klima. Para kang nasa Tagaytay. O di ba hindi mo akalain nasa Tanay ka? Napaka-elegante nga pala ng lugar na to guys. Kaya nga lang pala kami nagpunta dito para magpahinga. Dahil maya-maya ay lilipat din kami sa ibang lugar. Silipin ko nga kung anong nasa ilalim nito. Ayan, at napakaganda pala ng ilalim guys. Berdeng berde, ang lamig sa mata. Napakaraming pine tree. O diba, tignan nyo naman. Para talagang nasa Tagaytay. Ito nga pala ang kanilang dine-in. Tignan mo naman kung gaano kalinis yan. At meron pa yan dun sa kabila na malapit sa magandang view. At papakita ko sa inyo ang view dito. At yan nga pala ang highlight sa lugar na to, ang kanilang napakagandang view. Tignan mo naman, napakaraming pine tree. At isa pa, tanaw na tanaw mo dito ang windmill. Ayun oh. O diba? At napakalamig talaga ng klima dito guys. Talagang lamig na lamig ako ng oras na yan. Habang nag-aantay nga kami ng order, ay nag-video-video muna ako dito. Syempre, para makipakita ko sa inyo ang napakagandang view nito. Ayan, at dumating na nga ang aming order. Pika-pika nga lang pala ang aming kakainin dahil busog naman kami. Gaya nga na sinabi ko kanina, magpapahinga lang kami dito at lilipat sa ibang lugar. Ayan, at napa-order na nga ako ng ginger lemon tea dahil napakalamig talaga dito guys. Sarap nito guys, ginger lemon tea. Mainit. Tikman natin yung nachos nila. Sarap.
Sabihin din.
Guys, meron siya sisig. Lumpia sisig. Ewan ko kung ano itong sausawan nila, may chicharon baboy pa. Oh. Meron pa atsara eh. Lagyan natin atsara.
Masarap ang paano.
Tanggal umay.
Tagal umay.
Sisig na sisig yun.
Naku po, napakalamig na, umulan pa ng napakalakas. Hindi tuloy kami makapag-rides nito. Dito na lang kami hanggang mamaya. Aantay namin tumila ang ulan. Buti na lang napakaganda ng view, hindi kami maiinip. And guys, inulan na kami, hindi kami makauwi. Oh, lakas ng ulan dito sa Tanay. Sa Tanay Highlands, punta kayo dito guys, napakaganda ng view. Ang sarap ng pagkain. Thank you for watching. God bless.